Insidente naman ng uh, vote buying sa Navotas City, hindi papalampasin ng COMELEC. Proklamasyon ng kandidatong nasa likod ng insidente, sususpendihin. Detalye po ng balitang yan mula kay Radyoman Chanel Salazar.
R M N Live Report.
Dismayado si COMELEC Chairman George Erwin Garcia sa insidente ng vote buying sa isang bodega sa Navotas City kung saan dalawang daang katao ang naaresto. Giit ni Garcia, hindi nila palalampasin at agad na aksyonan ng COMELEC ang ganitong insidente. Pagtitiyak pa ni Garcia, sususpindihin nila ang proklamasyon ng kandidatong nasa likod ng naturang vote buying sakaling manalo ito sa halalan. Nakakagalit anya para sa COMELEC ang ganitong pangyayari dahil sa kabila ng kanilang mga paalala ay marami pa rin ang namimili ng boto.
Nakakatuwa pero nakakangitngit at nakakagalit. Nakakatuwa dahil siyempre may nahuli kami. Nakakagalit dahil despite the fact na sinasabi na natin na wag na wag yung gagawin at pinapatunayan natin talaga yan na hindi natin palalampasin yung mga ganyan, may mga nagkukumit pa rin. At sana nga mali ang hinala o mali yung mga akusasyon, uh, but uh, kung sakasakali, definitely we will immediately act on that. And those who will be responsible, kung wala pa sila sa aming list na mga isususpend, we will immediately suspend the proclamation of these uh, candidates kung sakasakali sila ay mananalo. Again, hindi namin palalampasin ang issue ng vote buying.
Si COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Samantala, inaasahan naman ng COMELEC na magiging talamak pa rin sa susunod na araw ang bentahan ng boto. Dahil dito, hinimok ni Garcia ang publiko na agad na i-report sa website ng COMELEC ang mga insidente ng vote buying sa barangay at sangguniang kabataan election. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radio Man Chanel Salazar, Tatak R M N.